Pagyo, okay, rami na mama sa iris ka ganin na pag nagbibinamiling motor. Agi, kaya na pag nagina din pasahiros, adi nga dako takbay din motor. <coughs> adi mo nga yun mama sa Uy, adi mo nga yung Masakay ka, ma'am. Masakay, ah. Ay, Hala, may checkpoint man. Hala, uulagi. bukid naman hindi niya? sir, kanina pa man kita nga lang chichik point. Waray pa man. Magutom na. Ka. Asya nga lagi. Waray pa kita na Magutom na gihapon. Sir, sir, adinan mo to. Na uu Sige na kay paparahan tayo ni. Bayan kita hinimaka. Parta. <laughs> para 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 ano para Ano Mam, para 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 mo para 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 drive para Sir. para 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 Sir. para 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 Sir. para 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 Sir? Kaya na box. Ba di rin ka damara drive Kaya anak ka, sir.